Dito sa mundo ng mga Shinigami. Alam mo, halos lahat sila dito. Sinasayang lang talaga nila ang mga buhay nila. Wala naman silang may gaanong ginagawa. Pumapatay lang sila ng mga tao para lang madugtungan ng lulok ang kanilang buhay. <laughs> At dahil sa kasunduan ding yon, alam mong doon sa mundo ng mga tao, nalibang ako ng husto. Nang dahil sa'yo, tinanggap mo ang kasunduan kahit na hindi mo alam ang buong katotohanan at ngayon ikaw ay naging isang Shinigami light. Pero binalaan naman kita ng maraming bisis. Hindi naman ako nagkulang, hindi ba, Light?